Maaga nga akong magsasara ngayong gabi mga kasari kasi nga bukas may pupuntahan kami ni Habi. Pupunta nga kasi ako kina mama kasi nga ilang buwan na rin ako hindi nakapagpasyal dun sa kanila. Simula kasi nung nagtinda si Habi dun sa kabilang tindahan namin is hindi na talaga ako nakapagpasyal kina mama. Kaya bukas maaga pa lang is pupunta na kami para naman sa hapon is makapag-grocery naman ako. Kanina kasing umaga is hindi ako nakapag-grocery kasi nga naglaba ako ng mga damit na. Marami na nga kasi ako mga damit na nakatambak doon sa aking washing, kaya ayan kanina is naglaba na lang muna ako. Para nga kasi bukas pag pupunta kami kina mama is hindi na ako mag-iisip ng kung ano-ano pa at pag uwi namin mag-grocery naman kami. Marami-rami na rin kasi mga kasaring kulang dito sa aking munting tindahan, kaya ayan bukas pagkagaling namin kina mama is mamimili kami ng kakaunti ni Habi. Nag-aayos na lang pala ako dyan mga kasari at inaayos ko po yung aking mga soft drinks kasi nga kanina nandito yung mga kaibigan ni Habi at dito sila nag food trip at syempre yung aking mga soft drinks is ubos na. At ngayon gabi naman is nag-refill na ako para kinabukasan wala na akong gagawin. Gawa pa sana ako ng aking yelo mga kasari, kaya lang nung pagbukas ko na aking ref is medyo marami-rami pa naman yung aking mga yelo, kaya bukas na lang ako gagawa pagkagaling namin mag-grocery ni Habi. At ayan nga, ibababa ko lang yung mga matitigas na yelo at yung mga malalambot naman, isahayaan ko na lang muna sa taas kasi sigurado bukas ng umaga is magsitigasan din niya ang aking mga yelo. So inayos ko na lang muna para bukas is meron naman tayong maibenta. Gabi na nga mga kasari at kailangan ko na magsara at maaga pa ako bukas.